What's up mga idol, at welcome back dito sa ating channel yun, ano? Yung channel natin dati. Yan, so kung mapa- mapapansin niyo mga idol, uh, nandito tayo sa ano, sa malapit sa amin sa bukid, no. Dito sa amin sa dito mga idol sa bukid na to, uh, naghunt din ako noon dito mga idol, no. Ma- ma- mapapansin niyo mga idol, ayan, yan, no. Uh, may mga tibig mga idol na kinakain yun ang yung binablog ko noon, ano. So ganito ang nangyari mga idol sa aking channel, kaya nandito ulit ako sa aking uh, channel na dati, no. Yan, kung mapapansin niyo mga idol, aga, bagong gupit ako at uh, nagpagupit na ako kasi akala ko makakatuloy ako sa trabaho doon sa in-applyan ko mga idol, no. Yung recruiter mga idol ng uh, nagdadala, nagdadala siya ng mga tauhan sa company, yung rec- recruiter mga idol, no. So uh, hindi natuloy mga idol, no. So nap- napag-isipan ko na lang mga idol kasi ibininta ko lang naman ito sa aking uh, aking kaibigan itong channel na ito. Sabi ko eh, tulungan na lang kami, no? Kasi kung halimbawa, kasi may mga may hunt na siyang tatlo eh, sabi ko uh, kapag nag-hunt ka, i-release mo, i-release mo, no? Kasi bawal talaga yung manghuli ng alimokon kasi di ba pinagsabihan ako ng D N R no na itigil ko na yung pag-hunt, no. Yan. So ang nangyari mga idol, kaya uh, nakabalik ako dito sa ating channel at ako na rin uh, ako ang nag-vlog na ngayon kasi mga idol, yung uh, yung kaibigan ko mga idol nasa bundok din mga idol, no, naghahabi din ng abaka. Yun. Ibininta ko ibininta ko sana sa kanya ito. Tapos uh, naghahunt din siya mga idol, pero inire-release niya kasi sinabihan ko siya na mag-release, pero tatlo pa lang yun na-upload mga idol, no. Tatlo pa lang, kung mapapansin niyo mga idol, tatlo pa lang dyan. So sabi niya mga sabi niya sa akin mga idol, eh tulungan na lang kung hindi daw ako makatuloy sa pag ano, sa pag-alis ko papuntang Maynila, kasi sa Maynila nga ako mag-ano mga idol, magtatrabaho sa company din mga idol, no. Kasi yung recruiter nga ang hinihintay ko dito na pumunta dito sa amin. Tagal-tagal kasi mga idol bumalik kasi may mga inaayos pa yung uh, mga nirecruit niya na napaka napakarami mga idol, no. Yan. So ang nangyari mga idol, lag, ano na ako, yung parang nawala na akong ng gana na magpa ano, magpa Manila para magtrabaho mga idol, no. Sabi ko ituloy ko na lang dito yung pagbablog ko. Kaya nga mga idol, eh, gumawa na sana ako ng channel na yung panibago, di ba, yung Og Berenguela din yan.
So ngayon na uh, napag-isipan namin ng dalawa kasi wala rin naman talagang nanonood kapag hindi ako nagpapakita o hindi hindi sa akin yung vlog, no. Wala talaga, uh, umaalis, umaalis yung mga uh, manonood ko na yung taga-support, taga-suporta ko sa channel na ito, no. Kung hindi talaga ako magpapakita na ako talaga yung magsasalita. So ang nangyari mga idol, eh, parang ano na lang kami, yung parang bakas na lang kami dito sa ami, sa aming uh, channel na to. Yan. Sabi ko eh, kung hindi ka makapag-vlog, eh, ako, ako yung magba-vlog. Yan. Kaya nakabalik tayo dito. So ngayon mga idol, mag, ang iba-vlog lang natin dito mga idol, yung mga uh, tips, yung mga tips mga idol sa pag-aalaga ng mga alimokon, yan. Uh, yung mga sa, sa paghahunt, kung naghahunt kayo sa inyong lugar, kung halimbawa wala sa yung, wala sa inyong nagbabawal diyan sa inyong lugar, no. Pero yung mga nag-aalaga nga ng alimokon, yan. So ngayon mga idol, eh, ang pag-uusapan natin at ang iba-vlog natin ngayon eh, kung paano daw makahanap o makakuha ng uh, talagang uh, pangati na one hundred percent mga idol, mag, magiging talagang pangati. So ayun. So yun ang ibibigay ko sa inyong mga tips ngayon, yan. Una mga idol, ito ang una mga idol na itips ko sa inyo kasi, pero mga idol, ang sasabihin ko lang dito yung naging experience ko, uh, bahala na din, bahala na din mga idol yung naging experience nila kung may magre-react dyan sa kanila, no? Ay dyan sa comment section ko dyan, kung may magre-react din mga idol na nag-hunt din, na magaling din mag-hunt, ano, kasi iba-iba naman tayong uh, experience sa pag ano, sa pag-hunt. So pero dito mga idol sa channel na ito mga idol, mag, magbibigay lamang ako ng tips pero hindi tayo mag-hunt, ano. Uh, magbibigay ako ng tips sa mga nag-aalaga kung paano nila uh, papagili, papagalingin, papaamuhin, uh, pa, papabitiranuhin yung pangati nila, yan, mga, mga ganyan, ano. Yun ang ibibigay ko sa, sa inyo para naman uh, makatulong sa mga nag-aalaga, ano, yan. So una nyong gagawin mga idol, eh, ang pipiliin nyo talaga ito mga idol, ang pinaka uh, pinaka, pinaka-effective mga idol na ginawa ko noon mga idol, no. Kasi napakatagal ko na rin na nag-aalaga ng alimokon, no. Taon-taon ako nag-aalaga mga idol ng alimokon. Ito ang pinaka-effective kong uh, ginagawa pag uh, naghahanap ako ng pangati talaga mga idol, no. Pero hindi ito madalian mga idol, no. Hindi ito madalian kasi yan. O mga idol, uh, kasi marunong ba, kasi kung mapapansin nyo naman mga idol, marunong akong humuni sa kamay yan. Kahit na bagong huli na alimokon eh, kaya kong makahuli. Kahit pa yung mailap yan mga idol, basta may pangati ako ganyan. Ito lang ang, ano, ang tips ko sa inyo sa una.
Pag may pangati kayo mga idol na uh, hindi humuhuni, pero wala at wala pa kayong uh, magaling talagang pangati, no? Pero meron na kayong alim, meron na kayong alimokon. So ang tips ko lang sa inyo mga idol, eh, magdala muna kayong uh, speaker kung hindi kayo marunong humuni sa kamay. Yan. So kapag nakakuha kayo mga idol ng medyo inakay, yung ano ba, yung anong tawag doon, yung siguro mga two weeks o three weeks na lumipad na sa uh, sa pugad, yung pag nahuli niyo pag nahuli niyo yun mga idol, kasi alam niyo naman mga idol, yung siguro mga idol yung bata pa na alimokon, yung inakay. Pero ang iba dyan mga idol, mahuli nyo eh, ang boses mga idol sa sisiw pa. Yan. Ang iba naman mga idol, eh, yung balahibo niya ay hindi pa masyadong itsura sa alimokon, pero ang boses niya mga idol, ah, malaki na yung sa alimokon na. Yun, kapag nakakuha kayo, kayo yun mga idol, ah, pag nakahuli kayo ng ganon na medyo bata pa, at yung inakay nga na mga, mga idol siguro mga three weeks o two weeks na na lumipad sa pugad, yun, alagaan nyo yung mga idol. Yan, kahit yan mga idol, hindi, hindi mo marinig na humuni kasi nga sisiw pa. Kapag lumaki yan mga idol sa, sa inyo, tapos na naalagaan nyo, wala na kayong gagawin mga idol, kahit hindi nyo, hindi nyo i-train yan sa gubat o kahit dyan lang yan mga idol sa ano, sa bahay nyo, magiging pangati yan mga idol, one hundred percent yan mga idol, kahit hindi nyo i-train mga idol sa gubat mga idol, no? Habang lumaki yan mga idol, habang lumalaki yan, eh, sigurado talaga mga idol na pangati yan, kasi nasanay na yan sa gubat eh. Kumbaga na, na, na namulatan niya doon, doon sa gubat. Kapag inalagaan mo yan mga idol na lumaki yan sa iyo, pero ka, kailangan pa, pa rin mga idol ng train, pero hindi na yan, hindi na yan katulad ng inalagaan mong uh, inakay na sa'yo lumaki. Kaunting train lang yun mga idol, no? Kasi sa gubat na yun lumaki mga idol, eh. Alam ng gubat yun eh. Basta yung ganun, basta pag nakakuha kayo ng medyo bata, palagaan nyo ng maayos mga idol, no? Yun ang magiging pangati kasi mga idol, yan ang kinukuha ko lagi. Sina Lebron, sina Kobe, yan, yan ang kinukuha ko mga idol, mga bata pa yun. Yun, di ba, kung maalala nyo, napakagaling ng pangating yung kinu ng kinuha ng D N R, yan. Kaya yun ang pinaka the best mga idol na uh, kunin nyo. Huwag kayong kuha ng kuha mga idol ng mga matatanda na alimokon kasi mga idol, napakailap niyan. Tapos napakahirap mga idol na uh, mag-alaga ng ganon kasi mga idol, eh, talagang uh, tsatsagain mo mga idol na i-train ng maayos sa gubat. Pero yung pero yung medyo bata pa na yan mga idol, maamo yan yung nakukuha mo sa gubat. Siguro mga idol, mga isang linggo, aamo na yan mga idol, no. So uh, pipilitin mo na lang na kumain ng uh, feeds kasi mga idol yan, kumakain niya ng ano, saging yan, yan, ng matamis. Kasi sa amin mga idol, uh, bibihira na dito ang saging, kaya talaga dapat talaga kumain ng feeds ang alimokon dito sa amin. Yan. Ayun, number one mga idol, kung uh, pag nakakuha kayo ng medyo bata pa, no, mas maganda mga idol yung uh, ka, uh, malaki-laki na yung boses al alimokon na, pero yung balahibo niya mga idol, uh, hindi pa masyadong, kumbaga mura pa, yung mura pa yung balahibo. Yan, napakabilis yan mga idol. Siguro isang buwan lang yan, pangati na yan mga idol, mga idol kapag nakakuha kayo ng ganyan. Yan. So pangalawa naman mga idol, ito ang gagawin niyo mga idol, no, sa mga uh, kapag hindi kayo nakakuha ng ganong ganong bata pang alimokon, no. Ito, pag naghunt kayo mga idol, sinasabi ng iba yung matapang daw, yan, nakikipaglaban mga idol. Pero mga idol, yung sinasabi ng iba, ang kinukuha daw nila yung makampay, no, yung nakikita nilang uh, kumakampay-kampay talagang masyado sa ano, sa pangati, tapos hindi lumalapit, yun ang kinukuha nila, no, yung uh, palakampay. Pero ako talaga mga idol, sasabihin ko sa inyo, hindi talaga ako kumukuha ng palakampay mga idol, no. Hindi, kahit pa noong nagbablog pa ako mga idol sa dito, nung hindi pa ako pinatigil sa paghahunt ng D N R, ni isa talaga mga idol, uh, wala akong uh, naging pangati na nakuha kong kumampay mga idol, no. Kasi yung pinapakawalan ko mga idol na mga alimokon, yung inire-release ko, lahat yung kumakampay mga idol, palakapalakampay yun. Pero hindi naman pag inalagaan mo siya mga idol, hindi naman humuhuni, hindi naman nagiging pangati. Ang kinukuha ko talaga mga idol na matandang alimokon mga idol, yung sa pilitan na lumapit, yung huni ng huni ba mga idol sa kahoy bago lumapit. Tapos yung kumbaga yung alimokon na parang takot siya mga idol sa dumapo sa yung wais nga, yung uh, takot lumapit sa pangati mga idol. Tapos mamaya-maya uhuli na naman mga idol. Yan, eh, kumbaga dadaan lang yung pangati mo, tapos uhuli na naman sa ano, sa tabi. Yan ang kinukuha ko mga idol, yan talaga one hundred percent din mga idol na maging pangati niyan mga idol. Kumbaga uh, napakasipag yan humuni. Yan, yung palahuni mga idol, hindi yung pag lumapit kasi mga idol yung isang, yung parang alimokon na uh, talagang dadapo, dadapo talaga sa trap. Yung alimokon na wala mang uh, ginawa kundi kumampay, yan, lalapit yan mga idol kasi Kumbaga, uh, pag kumampay mga idol, yan. Pag ang isang alimokon mga idol, kapag nakita kong kumampay yan, sabi ko, yan, dali na yan mga idol. Kasi alam na alam ko <laughs> mga idol, lalapit yan, walang tigil yan mga idol sa pagkampay, lalapit din yan. Yung alimokon mga idol na walang pakialam mga idol, tapos mamaya-maya, uhuni, yan, sa pilitan baga, sa, sa, sa pilitan baga mga idol na lumapit, yan. Yun ang hinahanap ko sa isang alimokon yan. Si, yung, yan ang number two kong tips mga idol, yung palahuni mga idol sa uh, pag na pag naghahunt kayo, tapos wise mga idol, yung pal palibot-libot sa katiyan mo, tapos suhunin na naman yan. Pag nakuha mo yan mga idol, yan, magiging pangati yan. So number three mga idol, yung tips ko, ito, uh, one hundred percent din ito mga idol, magiging pangati din to pag talagang nakahuli kayo nito. Yan, sinas sina sinabi ko na ito noon sa inyo. Kapag naglalakad kayo mga idol sa gubat, tapos tanghaling tapat mga idol, kasi di ba ang mga alimokon eh, pag tanghaling tapat, wala, walang humuhuni yan mga idol. Ma, siguro uh, paisa-isa lang, paisa-isa lang pag tanghaling tapat. Walang, ang, ang bukid mga idol, parang pag sa tanghaling tapat tapos mainit pa, ang bukid mga idol parang tahimik, di ba? Mga natulog kasi yan eh, ang mga alimokon mga idol pag tanghaling tapat. Pag naka pag naka uh, nakarinig kayo niyan, nahuning na huni ng huni mga idol, yan, subukan mo mga idol na i-hunt. At pag nahuli pag nahuli mo yan, nasa tanghaling tapat na masipag humuni yan, one hundred percent yan nakapangatin mga idol, masipag yan. Kasi mga idol, uh, pag ang alimokon mga idol sa tanghaling tapat, talagang natutulog yan, lalo na yung mga tamad na alimokon. Pero pag nakahuli kayo ng tanghaling tapat na huni ng huni na hindi nyo sinasadya mga idol, na pag naglalakad kayo mga idol na ah, may narinig kayo na huni ng huni ng tanghaling tapat, yun, uh, sit upan nyo. Pag nahuli nyo yan, siguradong magiging pangati yan sa tanghaling tapat mga idol yun ha. Yan. Kasi yun ang naging, naging experience ko mga idol noon eh. Ah, pauwi na kayo mga idol noon ng tiyuhin ko kasi na, nagantin kami mga idol. Nagpahinga muna kami sa ranso. Ah, may, may, may nadaanan kami mga idol na ranso na naghahabi din ng abaka. Nagpahinga, nagpahinga kami mga idol kasi ah, kaibigan din namin yung ah, naghahabi. Yan. May narinig akong huni ng huni mga idol, tanghalin tapat kasi pa, ah, magbababa kami ng bundok paghapon na kasi mga idol eh, talagang pag sa tanghali mainit, mainit pa masyado. May narinig akong mga idol na napakagaling humuni pero tanghalin tapat mga idol. Sabi ko, sabi ko sa tiyuhin ko, sabi ko, tiyo, uh, may alimokon na napakagaling humuni dito sa baba. Yan. Ah, sinitapan ko mga idol, agad-agad naman lumapit mga idol, no. Yan. Pero humuni muna siya, pero hindi naman natagalan.
Lumapit din. Yan, nahuli ko mga idol, sobrang ilap mga idol, no. Binigay ko yun sa tiyuhin ko mga idol. Yan, na, na, na-vlog ko na to noon eh. Binigay ko yun sa tuyo, sa tiyuhin ko kasi yung katawan niya mga idol hindi ko nagustuhan, payatin, pero lalaki siya, no. Binigay ko sa tiyuhin ko, kinabukasan mga idol, huli ng huni. Napakasipag, napakailap, pero kasi bago pa nga eh. Pag hindi mo uh, sinisilip mga idol sa dapuan, huni ng huni. Yung naging pangati, isang linggo lang pangati na, pero mailap. Ang, ang, ang ginawa na lang doon mga idol, uh, habang tumatagal eh, umamo na, naging pangati mga idol, no. Yan. So yun lang mga idol, yung mga tips ko sa inyo, uh, sundin nyo na lang yung ano, mga tips ko para makakuha kayo ng magandang pangati. So yun lang mga, mga, mga idol, no. So maraming salamat sa panonood at ingat kayo lagi at gabi sa ating lahat. Bye bye.